Yun, oh, humahagupit na nga si Pepito, guys, no? Bagyo na nga, eh. <laughs> Ayan, oh. Pumasok na si Pepito, no? Sa ating uh, area of responsibility, guys. Yeah. At dahil pumasok na si Pepito, ano yung masarap gawin ngayon yan? Bagyo, eh. Diba? Masarap mahiga. Higa lang tayo, guys. Bagyo, eh. At dahil bagyo ngayon, maihiga lang tayo. Pumasok na si Pepito. Diba? Masarap ngayon yung iinom ka, no? Ayan, oh. Alfonso Uno. Diba? Alfonso Light. Diba, guys? Yeah, masarap, guys, oh. Alfonso Light. Masarap sa taglamig yan, guys. Diba? Mm, naman. Ahem, ahem, ahem. Alfonso Light. You know? Mm. Alfonso Light, guys. Ang sarap niyan. Taglamig, eh, bagyo, eh. Tapos may pulutan nga yung, yung sabaw ng bulalo, no? Tapos meron kang kinilaw na bangus. Yun naman. <laughs> Sarap, no? Yan ang mga masarap gawin ngayon. Habang rumaragasa si Pepito at nananalasa ng mga halaman, sana naman halaman lang, no? Kasi kawawa naman yung mga sasalantain niya kung bahay naman. Huwag naman sana ganun, no? Sana humupa rin si Pepito at magulos dili ka, Pepito, no? Mild-mild lang, Pepito. Huwag mong lalakasan. Oo, oh, wag. Kawawa naman kami, guys. Pepito. You know, habang dumadaan ka dyan ng mahinahon na pagdaan mo, Pepito, kami naman ay nagiinom-inom, no? Mm-hmm. Pampainit, dahil malamig yung panahon, eh. Painit kay Alfonso. Pa! Igo pa na mainit na sabaw. Seed T V nga, eh. <laughs> Pero sa isip lang yun. Isip lang. Diba? Sarap matulog. Bagyo. Pumasok na si Pepito. Signal number four tayo, no? Mm. Huwag na maglabas-labas yung mga iba dyan. Baka tamaan kayo ng yero dyan. <laughs> Yeah. Yan, mga masarap gawin yan. Pag bagyo, mahiga ka lang. Yeah? Sa bahay ka lang. Safe ka pa, hindi ka pa tamaan ng mga puno dyan. Hindi ka pa tamaan ng yero dyan sa labas.
Yan ang tawag dyan.
Ano yung nilagay niya?
Alala by Alfonso. Ha? Alfonso Light. Seed T V. <laughs> Eh, hmm? Lakas, lakas ng hangin guys sa labas. Oh. Sobra, oh. Lakas, oh. Lakas ng hangin. Bagyong Pepito nga eh. Ha, pumipito eh. Oh, ayun oh. Pumipito nga si Pepito guys, oh. Oh, lakas eh. Oh, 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 oh. Pepito. Pumipito si Pepito. Oh, yan ang mga balita ngayon na hatid sa inyo ng uh, Alfonso Light. Ha? Okay, sige. Seed T V, no? Update ko kayo guys, ha? Seed T V Vlogs. <laughs>